Sampalan kayo, sampalan kayo.
Kanina
O, sige, suntukan. O, suntukan tayo, suntukan tayo. <laughs> Aray. Aray.
Ay, kaya mo yan. Kaya mo yan.
Oh. Oh.
Pera mo ko. Suntukan na yan.
Aray.
Sampalan tayo.
Ang ganda kayo. Yun, oh. Okay lang, kaya ko bumawi. Ha? Hindi. Hindi naman masakit eh. Hindi masakit oh. Walang sakit. Isa pa, isa pa.
Maya ka na, be.
Oh, sige. Renzo Rubiano.
Diretso. Ingay mo!
Alam niyo ba? Siyempre hindi pa. Siyempre hindi pa, di ba? Alam niyo, Amber, yung password mo, guys.
Then I'm
Uy, tumingin ka muna doon.
Ano
Mo yan, Ber? Yung nasa
Ama ka na, be. Nasa limang ano naman. Uy, naman yun ito ng gamot, oh.
Kunin mo nga.
Renzo Rubiano.
Ano full name niya? Renz Rubiano Lim.
Susunod, magiging Rubiano ka na.
Ano? Renz Cyril.
Cyril. Wow! Ano ba tawagan nila? Siyempre hindi.
Love, love.
Wow! Wait lang, baka mo ata yung... Ay, ako na. Ako na.
Painting to my gallery. Then I'll brush.
Mikaela, baka mo, ganyan mo lang. Ganyan mo lang. Yan. Ang video ko eh.
Same place I've always.
Baka na ba, nagbibideo kasi kami.
Wonder.
Wait lang, wait lang.
Natatawa kasi ako kay Amber. Be, baka mo lang, Be. Nagbibideo kasi kami. Wait lang. Ako nga rin nagbibideo. Brush, brush, brush.
I'm adding your face. Oh my gallery. Bigay na tingin ka nga.
Bigyan na tingin ka kami. Hey! Tingin ka dito, Be. Be, tingnan mo ko, Be. Be.
Wait lang, wait.
Hawakan mo lang, Be. Nagbibideo kasi kami. Oh.
Mikaela, tingin ka dito.
Mikaela, tingin ka dito, Mikaela. Tingin ka dito.
Tingin ka sa amin.
Eh!
Hindi niya alam.
Little sister natin.
Wow. Hi, guys. Shout out naman kay Micaela dyan.
Ayun kay Mikaela dyan. Galaw-galaw din. Ngiti rin.
Tingin ka naman dito, be.
Uy, labasan na. Ba't tingin ka, Be, ikaw na ginagawa dyan? Ikaw mo.
Ay, gaga.